Yun, meron pala tayo ditong mga uh, bagong pababa ng mga inakay. So pinapagulang natin to kasi ito yung gagawin natin na breeder ngayon po na twenty twenty-four. So mga bagong uh, painakay na natin to. Ako na yung may produce nito kaya alam ko yung uh, mga linyada nito, yung mga karga. So ngayon pala mga kaibon ay magbabahagi ako sa inyo ng tips. So sa akin kasi ginagawa ko dito po sa mga bagong uh, walay ko. Kapag bata pa, so binubugbog ko na sa patuka. Kung nagbibigay tayo doon po sa breeder natin, sa bawat parisa natin na isang scoop, dito dapat sa mga uh, pinapagulang natin, magbigay po tayo ng uh, dalawa or tatlo. Kasi kapag ba ganito, mahilig to kumain. Okay lang naman, hindi naman sila uh, magkakasapula kahit masobrahan sa pagkain kasi mga bata pa naman sila. Para mas mabilis ba na ma-develop yung katawan nila, uh, bumilog na at saka hindi po tayo mahirapan pumaris kapag uh, fully developed na yung kanilang katawan. Nung nakaraan na taon, meron ako mga pinagparis. So nagulat ako kahit seven months pa lang nagkaroon na ng inakay. Okay rin naman kasi mapamatured or young, kapag first timer pares, hindi pa yan masyado marunong bumuhay ng inakay.